Vice President Sara Duterte was again a no-show in the budget hearing of the House Appropriations Committee.
Ipaaresto na ang 7 opisyal ng Office of the Vice President.
Mary Grace Piattos does not appear in its records.
She may not like how I answer. She may not like the content of my answer.
Dito nga, oh, ang gaganda nga ng pangalan nila, di ba? Si Jay Camote, si Miggy Mango, saka yung Dodong Gang, oh, di ba? Parami, parami ng parami, pa-creative ng pa-creative.
I would like to forgo the opportunity to defend the budget in a question and answer format.
Bakit ako pumirma sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte? Ako po si ZiaAlontoAdiong, Congressman ng unang distrito ng lalawigan ng Lanao del Sur. At ito po ang Article 2 ng Verified Impeachment Complaint laban kay Vice President Sara Zimmerman Duterte.
Honorable Vice President, before I recognize you, would you like to take your oath?
Mr. Chair?
I will only recognize you if you will take your oath.
Mr. Chair. Okay.
Okay.
Let's do this.
Bilang isang budget sponsor ng Office of the Vice President at miyembro ng Committee on Good Government, isa ako sa mga naging saksi sa effort ng Vice Presidente sa pag-suppress at pag-conceal ng mga information at dokumento na nag-explain kung paano ginasta ang confidential funds. Ang mga tanong po natin dito, hindi nakukuha ang kaukulang sagot. Bagkus, nanganganak pa ng maraming tanong. Hindi ho biro ang pinag-uusapan dito. Hindi lang ho hindi tayo naglalaro dito, Mr. Chair. Seryosong bagay po ito.
Attorney Lopez, you're not making sense. You just mentioned that you have no knowledge and information about confidential funds, and yet, to the AOM of COA, ikaw ang sumagot.
Bukod pa sa hindi pagdalo sa budget deliberation at committee hearing ng Committee on Good Government, may exerted effort pa ang Vice Presidente na hindi sagutin ang mga katanungan na nag-uugnay kung paano ginasta ang confidential funds.
Notably, there is no categorical mention in the letter as to whether the Vice President intends to attend the hearing or not.
So, ibig sabihin, wala po ni isa na dumating from the Office of the Vice President.
Tulad lamang ng hindi niya pagtitake ng oath na ginagawa lamang dapat ng mga resource persons pagdating sa mga issue na nauugnay sa mga investigation.
Do you solemnly swear that the statements you will give before this committee shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth, so help you God?
Ang Vice Presidente po ay may direktang kontrol sa 612,500,000 Na confidential funds ng kanyang opisina.
Mr. Chair, 612,500,000 pesos o mahigit kalahating bilyon. Mr. Chair, ito po ang pondo ng bayan na nawala o hindi ma-explain mula lamang December 2022 hanggang September 2023.
At ayon sa mga nakalap ng mga ebidensya at dokumento ng Committee on Good Government, ginasta ang confidential funds sa hindi maipaliwanag na paraan.
Attorney Camora, let's give him a helicopter. I don't think he'll do that in one day. So it really raises a question. How did SDO Fajardo certify and say that he personally disbursed this? How do we explain this? It looks like from north to south, tip to tip po na ng Pilipinas. By Batanes pa rin po.
At sa aming palagay, ang confidential funds na nagkakahalaga ng 612,500,000 ay nagasta ng di maipaliwanag at nawalang parang bula.
Sa ganitong halaga, halos budget na po ng isang buong ahensya para sa isang buong taon ang pinag-uusapan po dito. Pinaglaruan po tayo? Niloko ho ba tayo? O pinaglaruan po ang publiko pagdating sa kanilang pondo?
Isa sa pinakaklaro at pinakamalinaw na violation ng COA rules and regulations ay tungkol sa Special Disbursement Officers. Klaro po sa Joint Circular Memorandum na ang Special Disbursement Officer lamang ang pupwedeng mag-disburse ng confidential funds. Pero ayon kay Ms. Gina Acosta, Special Disbursement Officer, ang sinabi niya ay diretsang instruction ng Vice Presidente na ibigay ang pera sa security officer.
Wala kang kaalam-alam kung saan o kanino ibinibigay ni Colonel Nolasco yung confidential funds.
Your Honor, si Colonel Nolasco po kasi ang expert sa confidential operation.
Then why did you give all the money to Colonel Lachica?
Because po may utos po si Ma'am Inday Sara na sa kanya ko po i-release.
Malinaw sa aming committee hearing na sa loob lamang ng 11 days ay nagasta ang 125 million pesos. At sa 4 na araw, sa 11 days na yon ay non-working holidays. Christmas Eve, Christmas Day, Rizal Day, and New Year's Eve. Sa makatwid, 11,363,636 and 36 centavos per day ang ginagasta at hindi maipaliwanag ng opisina ng Vice Presidente. At ayon sa accomplishment report ng Office of the Vice President Confidential Funds, 16 million pesos ang ginasta nito para sa maintenance at rental ng safe houses sa loob lamang ng 11 days. Sa madaling salita, 1,454,545 pesos ang ginagasta ni Vice President Sara Duterte para lamang sa renta kada araw sa mga safe houses na ito. Ano ba ito? Mga 5-star hotels?
May swimming pool po ba tong safe house? Alam po ninyo, medyo dapat nung tinitignan po ninyo, nagtaka na kayo sa laki po ng rental in 11 days eh. 16 million, very glaring na po yun eh.
Ayon sa mga DEPs o Documentary Evidence of Payments na ipinasa ng Office of the Vice President sa COA, nagbayad ang OVP ng 1 million pesos para sa isang safe house noong December 26, 5 araw na deadline ng liquidation report.
Hindi po ba kayo nagtaka na sobrang mahal nun, yung 1 million in just 4 days? Anong klase pong safe house to?
Ibig sabihin, 200,000 ang bayad nito kada araw sa safe house na ito. At naririto ang mga nagasta ni Vice President Sara Duterte sa rental at maintenance ng mga safe houses noong 2023. Noong first quarter, gumasta si Vice President Sara Duterte ng 16 million pesos. Noong second quarter, 16 million pesos. At noong third quarter na ay 5 million pesos. At ang biglaan pagbaba sa paggasta ni Vice President Sara Duterte noong third quarter kumpara sa first quarter at second quarter at yung 11 days na rental sa safe houses ay nananatiling palaisipan at nagpapatunay na isa itong bogus sa pagliliquidate ng kanyang confidential funds. Sina Mary Grace Piattos at Kokoy Villamin ang ilan lamang sa mga nadiskubring questionableng pangalan sa mga sinumite ng mga documentary evidence of payments.
Pareha din naman dun sa ano eh, dun sa Mary Grace Piattos, andito nga oh, ang gaganda nga ng pangalan nila, 'di ba? Si Jay Camote, si Miggy Mango, saka yung Dodong Gang, oh, 'di ba? Parami, parami ng parami, pa-creative ng pa-creative, pero ang dami-dami ng Dodong, sunod-sunod na Dodong Gang 'yun.
At may mga nauulit din mga pangalan sa ibang lugar pero pare-pareho ang petsa. May mga tumanggap rin ng confidential funds na magkakaibang pangalan at magkakalayong lugar pero iisa ang handwriting at iisa ang tinta ng kanilang ginamit na ballpen. Ayon sa Philippine Statistics Office, 1,322 na mga pangalan out of 1,992 na ipinasang pangalan ay walang birth, marriage, or death records sa kanilang tanggapan. Alalahanin din natin ang mga notice of disallowances na na-issue ng COA sa Office of the Vice President at ng Department of Education.
Nitong buwan lang nang isyuhan ng Commission on Audit o COA ng Notice of Disallowance ang Office of the Vice President o OVP.
Such disallowance is significant and gives rise to presumption of malversation.
At ang mga ito ay malinaw na indikasyon ng betrayal of public trust. At ayon sa 1987 Philippine Constitution, ang betrayal of public trust is a high crime at grounds to impeach the sitting Vice President.